JM Ibarra and Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JMFyang, overload ng kaswitan sa Siquijor. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JMFyang. Talaga nga namang overload ang kaswitan nito ni na JM Ibarra at Fyang Smith sa Siquijor. Narito ang mga naturang video. Ating panoorin. At eto nga, ikinwento pa ng saksing buhay na nagbibideo sa JMFyang sa Siquijor. And I quote, ayan, ika nga ni Mrs.
Fancy on IG, and I quote, "Yes po, since PBB days, hindi ako pumasok sa work kanina, bahala na," with crying emoji. Check mo, mahabang video after this. Si JM po ang mas clingy kahit sa shoot nila na bawal i-video namin. Si JM po ang maalaga. Yan, o di ba? Panoorin nga natin ang naturang video kung gaano ka-clingy itong si JM Ibarra kay Fyang Smith.
Hindi, pero dyan pa yun sa kabila.
Hi! <laughs> Pwede i-video?
Stop na natin.
No!
3, 2, 1.
<laughs> Ingatan mo yan. Bye po.
Ay, talaga nga namang level up na itong si JM Ibarra kay Fyang Smith. Iba nga naman talaga ang may karapatan, di ba? At kung clingy si JM Ibarra kay Fyang Smith at maalaga, ay hindi rin talaga mawawala at maiiwasan ni JM Ibarra kay Fyang Smith ang kanyang pagtripan si Fyang. Ayan na nga ba ang sinasabi ko? Sa latest update nga ni JM Ibarra sa kanyang Instagram story ay ibinahagi nito kung paano niya inasar si Fyang Smith. Narito ang naturang video.
Naku, talaga nga naman, JM Ibarra. Napakagaling mang asar, hindi naman marunong manuyo. Binadtrip mo na naman si Fyang Smith. At talagang kailangan mo ng matinding lambing-lambing yan mamaya kay Fyang. Oh, paano mga madlang people, kung gusto nyo pong laging updated dito kina JM Ibarra at Fyang Smith at sa minahal nating JMFyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe, i-click nyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong latest sa mga video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!